Kamakailan ay nag-flex si Kobe Paras sa kanyang I G ng isa sa kanyang tattoo na may heart at letter K. Lahat ng tattoo nito sa katawan ay may mga meaning, maliban sa pinakitang maliit na tattoo na tinawag nitong King of Hearts. At ayon pa nito ay lasing ito nang nagpalagay ng tattoo kaya wala itong maalala. Ngunit tila ngayon ay mayroon na itong kahulugan at ito ang initial na pangalan ni Kyline. Parang nakaukit na na magtagpo ang kanilang landas. Ang dating King of Heart tattoo ay naging Love K or Kyline. Early this year ay nagtagpo ang landas ni na Kyline at Kobe at sa dating low-key na ligawan ay nag-open na ang dalawa at mula noong G M A Gala Night na humarap sila sa publiko ay sunod-sunod na ang proyekto ng dalawa, mapa-individual man o magkasama. Napaka-exciting din ang darating na Pasko ng magkasintahang Kobe at Kyline dahil magkakasama ito sa Bicol. Nakaka-excite dahil mamimit ni Kobe ang iba pang kamag-anak ni Kyline at ang lalong mas kaabang-abang ay ang pagkikita ni na Kyline at ang ina ni Kobe na si Jackie Forster sa unang pagkakataon sa Amerika. At ang iba pang miyembro ng pamilya sa mother side ni Kobe. At handang-handa naman din si Kyline na makita at makilala ang buong angkan ni Kobe dahil ayon pa nito, na-meet na ni Kobe ang kanyang buong angkan at this time kay Kobe naman. Tunay ngang pinagtagpo ng tadhana sina Kyline at Kobe para bubuo ng mga pangarap na magkasama.